Good morning, guys. Nihapit jud ko diri, guys, sa mga tanom. Kay oh, ako po silang gipanglili kon buhi pa ba ang uban nga matay na gyud, guys. Tanom ni sa akong amiga, guys. Unya moari ko diri. Kay marili mawa ako ang kalaay yung dara, guys, oh. Kani siyang bumbil, guys, wala problema, lahutay gini siya sa ting-init. Kaning gumamela, guys, kay oh. Nagayelo-yelo na gyud siya. Unsa ni siya nga bulak, nice man pud kay siya mga kuan. Ay neem tree. Guys, oh. Bayabas. Isod biya kani i kuan ang bayabas. So magkuha kog pila ka dahon, guys, kay ako ni siyang lagaon. Lagaon ko ni. Kay mga larag ra man ni siya gihapon. So kuhaan na lang ni nato. Kani mga tanom, guys, nga nasa atong kani mga tanom nga nasa atong palibot, guys, kay mga herbal ra gini siya. Diri ra pod gikuha gud ang mga tanom, ang mga tambal. Ang bumbil, guys, oh. Kaning bumbil, guys, ako nabantayan diri kay makalahutay jud sila. Sus, ang ikainit diri, guys. Hindi ka alas unyang taod-taod kay alas 9 kay 40 na. 43, sus, Ginoo ko, guys, ambot. Maluoy man kakuhaan mo pero Tara, guys, ang santan, guys, oh. Ang santan namatay na jud siya. Matay na ang taon. Okay guys, thanks for watching, guys. Pauli na ko, guys. So kadala na ko kamunggay nya nakahapit pog ko og kaning dahon sa bayabas. Ato pod ni himuong tea. Okay guys, bye.